What's up mga Baks? Ayan na, andito tayo sa palengke ng Nasugbu upang maghanap tayo ng kapeng magtatanggol sa atin. <laughs> Well mga Baks, ayan, nakakita nga tayo ng kapeng barako dito sa kay Kaupeng. Ayan, nakita niyo naman. Ayun na nga mga Baks, nakita ninyo na kung paano gilingin ang beans to powder. Ayan, talagang pagkakabango naman talaga ng kapeng barako mga Baks. At talagang ipagtatanggol ka ang kapeng pinakamatapang. At ayan nga, ipinakita na ang giniling na kape mga Baks. At isasalin na nga iyan din sa pouch. Ayan nga pala mga Baks. And after masalin, eto na sila mga Baks. Kaya ano pa inaantay nyo, mag-order na ng kapeng barako.